Eh! Mga beshi, nandito tayo sa grocery ngayon. Nag-grocery tayo. Saan kaya si Ate Flora? Ano ba yung bibilhin ko kasi? Ito yung alam mo ba, konti lang yung bibilhin ko. Kaya ito lang, oh. Naglista ako, guys, kasi ano, pag hindi ako naglista, kung ano-ano mabibili ko. So ngayon, hindi na ako naglista. Ayan si ate. Te! Ano na yan? Ano ba yung listahan ko? Hindi ko pala pa ako nabibili. Yung cream cheese. Si ate, oh.
Palista-lista ko pa dyan, baybayin mo na lang.
<laughs> Cream cheese.
Cheese mat, cream cheese dyan ang mga cheese.
Tsaka detergent liquid. Wag na yan pala. Magnanakaw na ako kay Chioy. Ayan, nandito yung mga, ayan, spaghetti.
Bumili ng ano, makapagsopas na.
Yan, magsopos tayo sa birthday ko. Ayan, tama na yan. Ayan, nandito yung mga bigas. Ano ba dito? Ayan. Ang beshi nyo is naka ano, yung mukha niya ay sunog. Tingnan nyo, oh. Di ba? Ganyan ang mukha ko nagka.
Ay, bumili ka ng ano.
Ano yan?
Tayo.
Ano yan?
Manggo.
Manggo. Yan na. Sige, isa tayo.
Yung road.
Oh, akin yung isa. Kami, munggo kami eh. Ayaw mo ng durog na?
Eh, yung durog ba?
Ay, gusto mo ba ito?
Yung durog ba? Mais yan eh.
Wag na, yan na, yan na, yan na. Yan.
Oh, munggo pa lang nabibili mo. Anong bibili mo? Ano mga cheese oh?
Cream cheese, asan? Dito, dito. Cream cheese. Cream cheese. Ano, may pre-taste tayo. Kanikisi niya. Ah, ate, may pre-taste, oh. Gusto mo?
Ano?
Yogurt.
Nasaan ang yogurt nila?
Ayoko. Kumain ka nga din ng mga
Saan?
milto, ang mga yogurt.
Tiger.
Yogurt. Ay. Tapos may pre-taste pa. Ayoko. Cream cheese.
Ah, bibili ako ng ganito, yung pang-ham. At saka sandwich na lang. Ito. Bili tayo ito, hindi na ako nakapag ano. Bili tayo nito. Oh. Kaya, bili ako nito. Ayan, bili tayo nito isa. Ate, saan ba yung cream cheese dyan? Eh, yung cream cheese. Cream cheese. Or ito, saka isa din kayang ano, mozzarella, oh. Ito din, bili tayo nito. Ang pangit ng kuko ko, guys. Huwag nyo nang anuhin. Tsaka ito, magkano to? Ay, ang mahal. Ito na lang kaya. Ito na lang, 21, oh. Ito na lang binili ko, guys. Ito. Ito, may mga hotdog. Gusto nyo hotdog? Uy, saan na si ate? Te, yung cream cheese nga eh. Hindi ko alam yun eh. Cream cheese. Eh, cream cheese, daw.
Cream.
Ah, cream cheese. Cream, cái này à? Không phải. Cream cheese, không phải. Hindi ko mahanap yung cream cheese ah. Cái này à? Không phải. Cái này à? Không phải. Không phải. Wala, hindi ko. Paano ba yung cream cheese dyan? Wala na dyan, prutas na. Oh, ito ang mga prutas. Saging. Saging ah. Ito sa saging natin. Ito, laki oh. Tatlo, magkano to? 17, tatlong piraso guys oh. Ah, tayo, go saging kayo dyan. Wala naman to sa listahan. <laughs> Ayan oh. Te. Ne. Te, wala naman yung ano ko. Cream cheese nga, paano tayo gagawa ng ano, salad na, yung salad na ano. Yan, mga prutas. Patay tayo dyan. Paano ako gagawa ng gano'n? Ito, pipino. So, wala na ng cheese. Bukas na ako gagawa. Ay, sa Sabado na lang pala yan. Ito na lang. Ito na lang kukunin ko.
Ito yung mga ano. Balikan ko yung cream cheese, guys. Balikan ko. Hindi na nga, napag-alaman natin walang cream cheese. Ano kaya si ate? Te! <laughs> Ano si ate? Sumigaw ba naman? <laughs> Saan na yun? Bibili nga ako nito. Women's Day daw sa 22. Magkano kaya yan? Sa mga kending to, oh. Women's Day daw. Paano kaya to? Pabili nga. Ano kaya si ate? Ko alam kung anong bibilhin ko, guys. Saan na si ate? Ito, olive oil. Dapat hindi dyan. Dito tayo bumili ng ano, olive oil. Nawala na si ate. Yung kasama ko. Nawala na. Minsan kamo bumili ako ng ganito. Ito. Bumili ako ng ganyan. Ayun, peanut. Bili ako ng peanut, guys. 32. Ito, bibili ako nito, ah. Ayan. Nasaan na si ate? Dito. Mga chichirya. Ang linis ng ano nila, oh. Mga chichirya, guys. Ito, mga chichirya. Alam mo ba, masarap to. Kaso wala akong paglagyan. Ito, oh. Ito na lang kasi hindi ko na maubos pag ano, yung malaki. Hindi ko na maubos. Ito malaki. Ang mahal. Nakita mo ba si ate?
Ano meron sa Taguig ng
Beshi yun. Ay, ito. Ito yung gusto kong bilhin. Ito, oh.
Ang init.
Ito na lang kaya.
Bakit tumalon?
Ay, ito. Ito kaya yung ano. Ito, oh. Gusto ko to eh. May alat kaya yan? Gusto mo walang alat yan eh.
Doon sa may tulay ng ano, ng Santa Ana?
Ito na lang.
Tumalon.
Ano kaya ate? Kuha na nga ako ng basket ko, guys. Kuha na ako ng basket ko. Ang solo. Diyan, kuha na tayo. Nahirapan ako. <laughs> Nabuksan tuloy. <laughs> Nabuksan o, kainin ko na yan. Ay, nako. Wilma. Ito ang gatas. Yan lang nilalagay ko sa kape. Ito na lang, oh. Promo siya. Bili ako ng ano. Dalawa. Hindi ko na makita si ate eh. Dito tayo. Ang mga ano. Natawa tuloy ako dun sa ano. Ang cute ah. Ito lang yung ano, Coke na ano. 47 ang isa. Ang liit-liit. Ang dumi ng kuko ko. Dito tayo sa mga mantika. Nasaan kaya yung ano? Yung olive oil? Wala namang cream cheese, guys. Dito. Anong bibili natin dito? Kung alam eh. Walang cream cheese. Ayan o, may sardinas. Century tuna. 24. Mabili nga ng isa.
Ito din, mga beshi, oh, nakapromo ang mga ano nila, oh. Ano bang tawag dyan? Air fryer. Oh. Ayan, oh. Bibili kami ng ano, yung pang shake, shake, shake. Ayan, oh. Promo din siya. Ito, oh, bibili namin, oh. Pang shake yung kulay green. Promo din. Oh. Oh, di ba? Ang dami. Ayan. Ito pa. Ayan yung mga nakasale sa kanila, oh. Ayan. Parang ganda rin ng electric fan nila, oh. Ito, 900 lang, oh. 900. Iniwan ko na, wala pa ako nabibili, oh. Hindi pa ako masyadong bibili. Tingnan natin tong ano, helmet niya. Kasi si Beshi, yung helmet niya, hindi nabibilhan. Magkano to? 300. Binilan ko si Beshi ng helmet. Kasi yung helmet niya naiwan ko. Naiwan ko dati. Tapos, sabi ng tao niya, reregaluhan daw si Beshi ng helmet. Sabi ko, "Hala, hindi ka mo na mapalitan yung helmet ni Beshi." Kaya bilhan ko siya. Ito, mga beshi, isi-set up na niya. Ay, isi-set up. Ito-testing niya. Yan siya. Ito.